Oh, mabuhay! <laughs> Greetings from Spain. Yan, ha? Social yung greetings ganyan. Nasa Spain kami. Nagkakamino kami ngayon. Pero nais ko pong batiin ang Black Rosary Movement, no, sa inyo pong seventy-fifth anniversary, no? Diyan po sa Nuestra Señora de la Soledad Parish de Manila. Yan. Siyempre, salamat po sa pagtataguyod ng ating Black Rosary, sa mga pamunuan. Hindi ko na kayo isa-isahin, ha. Siyempre, sa dami ninyo na nakasama ko dyan. Pero uh, yung, yung inyo pong pagpatuloy, no? Yung kasipagan at patuloy na pagbabahay-bahay, pagdadala ng Black Rosary, pagpapalaganap ng debosyon sa Mahal na Birhen, Santo Rosario, siyempre in general, para sa ating parokya. Maraming salamat po. Ituloy lang po natin yung gawain na ito kasi that sustain the church, the, the parish. No? Salamat po sa inyo. Siyempre, love you po. Ayan. Again, from Spain. Viva España! <laughs> Hindi, Viva la Virgen! Mm, bye-bye po!
Hi, mula sa parokya ng Ina ng Laging Saklolo ay binabati ko ang sambayanan ng Soledad sa inyong pagdiriwang ng ikapitumput limang anibersaryo ng Black Rosary Movement sa parokya. Ang Black Rosary Movement ay may mahalagang papel na ginagampanan sa buhay, sa pananampalataya at sa kasaysayan ng Soledad. Bago pa magkaroon ng parokya ng Soledad, ay mayroon ng mga parokyano ang Black Rosary Movement. At makikita natin na ang Black Rosary Movement ang siyang naghanda upang mabuo ang sambayanan na ngayon ay tinatawag nating parokya ng Nuestra Señora de la Soledad. Kaya ako ay nagpapasalamat sa mga kabataan noon na siyang nagpasimula ng Black Rosary Movement. Ang kanilang simple, ang kanilang payak na sinimulan ay umabot ng pitumpu't limang taon na ngayon ay nagmamayani pa rin. Kaya inaasahan natin at hinahamon natin ang mga kabataan na ipinag- ipagpatuloy ang pagdedebosyon sa Mahal na Birhen, Mahal na Birhen ng Soledad, sa Black Rosary Movement upang ang kanilang nasimulan noon ay umabot pa sa mga susunod na henerasyon. At alam natin na ang pagdarasal ng Santo Rosario, ito ang nagpapatatag sa ating pananampalataya. Ito ang nagpapatatag sa parokya ng Nuestra Señora de la Soledad. Muli, happy anniversary at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa inyong parokya sa pamamagitan ng Black Rosary Movement ng Soledad.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Reverend Father Douglas at mula dito sa Saint Basilica ng Mary Major dito sa Italy. Ako po ay bumabati sa lahat ng mga miyembro ng Black Rosary Movement sa inyo pong anibersaryo at pagdiriwang ng inyong anibersaryo. Nawa, patuloy niyo pong palaganapin ang pagdarasal ng Santo Rosario. Hinihilingin natin ang tulong ng Mahal na Birhen para sa mas maayos na pamumuhay at ligtas, lalong-lalo na para sa lahat ng mga pamilya. Uh, sikapin natin na maibalik ang ating pong paniniwala na the family that prays together stays together. So lalong-lalo na kung ang komunidad ay nagdarasal ng Santo Rosario, uh, hindi imposible na tayo po ay magkaroon ng mas magandang lipunan. Kaya sa tulong ni Maria, sama-sama tayo at ipagpatuloy natin ang pagdarasal ng Santo Rosario. Muli, happy anniversary sa inyo po.